Alam nyo ba ang pinakamasakit na karanasan ng Diyos na galing sa tao? Ito'y walang iba kundi ang tinatawag na backsliding. Ano po ang backsliding? Ito ay ang pagbabalik ng isang taong naligtas mula sa kasalanan. Tinalikuran niya ang Diyos na nagligtas sa kanya at siya ay bumalik sa putik ng kasalanan, sa napakaruming putik ng kasalanan kung saan siya'y hinango ng Panginoong Hesus at binigyan ng karapatan na maging anak ng Diyos. Ang backsliding ay napakasakit sa Diyos sapagkat naranasan na ng tao ang makapamuhay ng banal at matuwid sa panahong kasalukuyan ng sanglibutang ito, ngunit siya ay nagdesisyon na bumalik muli sa kasalanan at talikuran si Kristo sa kanyang buhay. Hindi po ba't napakasakit ito? Na pagkatapos na maranasan ng tao ang biyaya ng kaligtasan kay Kristo Jesus, siya ay magdedesisyon na talikuran ang Diyos at bumalik sa kasalanan. Bakit gagawin ng tao ito? Ito ay isang napakamangmang na desisyon ng buhay ng isang tao. Pero nakakalungkot na ito po ay nangyayari sa espiritual na mundo. Bakit kaya? Pagkatapos maranasan ng tao ang napakadakilang biyaya ng kaligtasan, ay nanaisin pa niyang talikuran ito upang sundin si Satanas na sumira sa kanyang buhay.
Bakit kaya kinuha nung alibughang anak ang kanyang mana habang buhay pa ang kanyang ama at nagdesisyon siyang iwanan ang kanyang pamilya at magpakasarap sa buhay makasalanan sa malayong lupain? At doon, ginastos niya ng ginastos ang kanyang mana. Ginamit niya ang kanyang mana sa kasalanan. May pagbabalik loob, katulad ng ginawa ng alibughang anak. Siya'y bumalik sa kanyang ama. Siya'y nagsisi ng tunay at tapat. At siya'y tinanggap muli ng kanyang ama ng may buong pagmamahal. Ngunit mga minamahal, pwede pong huwag nating piliin na tumalikod sa Diyos pagkatapos nating maranasan ang maging isang tunay na Kristiyano. It is a matter of choice, mga minamahal. Pwede po nating piliin na maging maayos ang ating spiritual na buhay. Pwede po nating piliin na makapanatili sa piling ng Diyos hanggang sa wakas. Sapagkat ang mga makapananaig lang hanggang sa wakas ang siyang maliligtas. Anong kwenta ng buhay ng tao kung pagkatapos niyang tanggapin si Kristo sa kanyang buhay, nagdesisyon siyang tumalikod sa Diyos, bumalik sa kasalanan, at bigla siyang namatay? Anong klaseng buhay yan? Kung saan naranasan mo na ang mapakain ng Diyos ng kanyang mga salita, tapos biglang bumalik ka sa kasalanan, sa piling ni Satanas, at bigla kang mamamatay at mapupunta sa impyerno.
Meron po bang mas mangmang pa dyan sa ganyang desisyon ng tao? Sinong tao ang pagkatapos maranasan ang kaligtasan mula sa kasalanan, ang pagkatapos maranasan ang kapangyarihan na galing sa Diyos, ang kapangyarihan na ginawa siyang makapangyarihan laban sa mga tukso, laban sa mga pagsubok ng buhay, at magdidesisyon siya na talikuran ang kapangyarihang ito at bumalik sa piling ng dyablo? Napakamangmang na desisyon. Mga minamahal, sana kung naranasan mo na ang kaligtasan mula sa kasalanan, huwag na huwag mo itong iiwanan. Sapat po ang biyaya ng Diyos. Sapat ang kanyang kapangyarihan na makapapanatili sa iyo sa buhay na banal, sa buhay na malinis, sa buhay na patungo sa walang hanggang ligaya na kasama ang Diyos, na kasama si Kristo na nagligtas sa iyo. Pwede po itong piliin ng tao. Huwag na huwag po nating gagayahin si Judas na nang dahil lang sa pera ay kanyang ipinagkanulo ang kanyang tagapagligtas. Sana kapag naranasan ng tao ang maligtas mula sa kasalanan, pakaingatan niya ito sa pamamagitan ng pagpili sa Diyos sa bawat araw ng kanyang buhay. Kapag pinasimulan mong manampalataya sa Diyos ng tunay at tapat, huwag na huwag kang tumigil. Bagkus pakaingatan mo ang pananampalatayang ipinagkaloob sa iyo ng Diyos. At kapag ginawa mo ang iyong parte, natitiyak ko Pag ipinagpatuloy mong ginagawa ang iyong parte para sa pag-iingat mo ng iyong kaligtasan, natitiyak ko na ikaw ay makakapanatili sa piling ng Diyos hanggang sa wakas. Kailangan pong maging tuloy-tuloy ang ating pagpili sa Diyos bawat araw ng ating buhay. Paggising mo sa umaga, unahin mo ang Diyos sa iyong buhay. Huwag cellphone ang unahin mo pagkagising mo sa umaga. Pagkagising mo sa umaga, manalangin ka, pagbasa ng salita ng Diyos, hilingin sa Panginoon ang lakas na magbibigay sa iyo ng kapangyarihan para mapagtagumpayan ang anumang mga tukso at pagsubok na iyong mararanasan sa araw na iyan. Lagi po nating piliin ang Diyos sa ating buhay. Salamat po sa inyong pakikinig.